Sir, ano po ginagawa niyo?
May Versys 650 kasi rito. Hindi gumagana yung preload adjuster kahit anong ihip gawin.
Kaya naman leak or may damage dito. Or yung O-ring, pwede kinain. Ito naman yung spring, kukuha na namin ng spring rate kasi medyo malambot. So, ito po, parang ruler. Ito, load cell. Kino-compute na yung force stored dun sa spring. So, ngayon, wala pa siyang tension, hindi pa siya ipit. So, ang gagawin, ipitin lang namin ng konti. Yung umupo lang siya. Tapos, every time i-compress dito, pag nag-read dito, sir, ng 25, 25.4, that's 1 inch. Ito, sir, 979. Meaning, ang spring rate nito, 979, 980 rounded off per inch. So, every 1 inch ng compress, ito yung force na resistance ng spring dun sa force sa iba.
The father and son duo, magkaibang henerasyon, iisang mission, serbisyo at dedikasyon. Solid!